Nga guys, kung magpapalit kayo ng langis ng Honda Click, eto, mabibili niyo sa Motor Rental. Medyo ano nga lang to, pricey. Ito. 340 langis na to. Yan, Cat Eagle.
1.5 o 1,000? Ano gusto mo?
Taasan mo na kasi ang bilis maano.
1.5. Basta bago lumabas, balik mo na kagad dito. Pag tumakbo ulit ng 1.5 yan, lalabas ulit yun. Oil change.
Hindi pwede yan, yung 2,000.
Masyado na matagal yun. Pakakangit na. Mas maganda na yung 1.5. Kunyari, 1.5. Lumabas eh, Lunes, ang day off mo pa yung Sabado. O sumobra ka lang ng mga 200 km, 170 na bumalik ka. Di ba sa ayos na? Kaysa naman 2,000 natin i-set. Ang kakalabas lang naman, lagpas mo pa. Diba? Ayos lang yun, kaya naman lang lagi 1.5, 1.5. Baka hindi tumagal yung motor mo ng 3 taon pagka ganun ginagawa.
Nice.